Napakaaga ngayon mga kabisdak. Good morning, good morning, good morning. And Merry, Merry Christmas sa inyong lahat mga kabisdak. Sa ating lahat, Merry Christmas, Happy Holidays, and Happy New Year. Meron tao dito sa labas mga kabisdak. So ngayon is December 26, magfi-fishing pala kami mga kabisdak. Kasama ko si paring Rex, paring Ron at si paring Jay. Kaming apat dun sa Kurnell, bagong fishing spot. Yun na, so, sinundo ako ni paring Ron tsaka ni paring Jay. Punta kami sa fishing spot. Alright. Pre, morning. Morning, pre.
Morning, pre.
<laughs> Vlog ako, vlog.
Morning, kabisdak. Another day, kukuha kami ng ano, kung anong makukuha.
<laughs> Alright, let's go. Bili lang kami kape mga kabisdak. Dito kami sa 7-Eleven. Mahal na naman yung gasolina mga kabisdak. Large cappuccino. Ano kay Karen Ron mga kabisdak? Ron, mga ilang oras yung kailangan i-travel natin?
Mga an hour.
Isang oras. Pero nasa bandang Sydney City yun, di ba? Sa may Botany.
South side siya ng city.
Yeah.
Pero makikita natin yung city pag nandun tayo sa pwesto.
Mafia.
Ay, siguro yung distansya niya. Librihin mo. Ikaw naman magbabayad.
Nakakainis yung mga ganyan tao. Ay, oo!
Oo,
Park muna kami mga kabisdak kasi merong bait. Bibili kami ng bait dun. Dito banda sa dagat na yan dyan.
ang tanong, bukas ba?
So yun, nasa wala kaming bait pero bibili kami dun. Kaya, oh, kaya nasa. Ang ganda ng dagat oh. Diyan. Dagat din dun. Meron silang live worms oh. Alright, let's check mga kabisdak.
Yeah, picture. Oh, which one's good for bonnies?
Oh, fresh.
Yeah, the salted will stay on the hook better.
Oh yeah?
Yeah.
What is that?
I haven't tried it.
Yeah, so give it a go.
No worries.
Yeah.
Trust you. How much?
15 a kilo.
15 a kilo. How many kilo?
Dalawa?
2 kilos.
2 kilos?
Yeah, there's another bloke that I
Ah,
<laughs>
gonna come with us. Yeah. <laughs>
Around 2 kilos of pilchard, Paring Jay and Paring Ron.
And it's better than the fresh ones.
Yeah. Because the fresh ones tend to be a bit soggy.
Yeah.
Oh, that's one salted one, right?
Yes.
Pakita mo yung pain natin yun, ano?
2 kilo na.
Pilchard.
Sardinas.
Papalitan namin ng ano, mga 5 pirasong good size na bonito.
Ah, maganda pare. Oh, parang hindi.
Oo, matigas siya.
So bumili pa kami ng extra 2 kilo na pilchard masak, yung fresh kasi yung nabili namin doon sa bait shop is ano yun, hindi na fresh yun. <laughs> So 4 na kilo.
Isda!
<laughs> 4 na kilo lahat na bait. Alright, andito na kami mga kabisdak sa parking area.
Kahit yung ano lang, isang piraso lang.
Si Paring Ron, yan, si Paring Jay. Yan.
Oh, nice. Oh, sige. Kailangan mo tulong pa baba?
Ready, ready na. Time check mga kabisdak, ano ngayon? 7:20 no? So saktong-sakto lang, mga 3 oras kami tatambay dito. Dahil plano namin mga 10:30 or alas 10 uwi na din. Mga yun nga, 3 oras, 2 to 3 hours. Alright, let's go. Silaka lang tayo ng konti mga kabisdak. Actually kami ni Paring Jay hindi pa kami nakapunta dito. Ah, nakapunta ka na dito? Dito pre, first time mo.
Hindi pre.
Ayun, si Paring Ron 2
Pangalawa ko.
Baka sakaling makakuan tayo dito, makahuli.
times.
Oh, that's a good one. Look at that.
Oh, wow, nice. So rock fishing siya mga kabisdak, no? Katulad dun sa Avoca. Ganda. Ayun, no?
Ah, dyan lang sa baba mismo.
Ayun lang yan.
Ah, dyan lang mga kabisdak. Ay, ang ganda pala dito ron, no?
Oo.
Mas malapit pa kaysa sa Buka.
Walang ano.
Ganda.
May huli pre.
Ha?
May huli.
Dami nag-fishing na. Alright, so mamaya na tayo mag-vlog mga kabisdak kasi delikado. Very stiff. Alright, so andito na tayo sa baba mga kabisdak. Ang dami nag-fishing din. Kaso maalon mga kabisdak.
Patingin mo na set up mo, pre.
Pag-aralan natin, pre. Magpo-float ako, wala akong pang-load.
So yung gagawin ni Parin J, mga kabisdak, is ano, magbe-bait. Yung nabili natin ano, pilchard, you know. Ang laki pala na, ang laki ng cargo ship mga kabisdak, oh, pag malapitan, no, ang laki, laki, grabe. Yung set up naman ni Parin Ron ito. Lure mo na. Ay, may huli. Nice. Parang wala.
Nakasnag siya.
Ayun. Ito yung so lure lang mga kabisdak. Lure, lure lang. Mamaya saglit magbibig to si.
Natin ito mga kabisdak.
Bakit lure mo na ron?
Parang kasi pag nag-bait ako, mukhang hindi ko mabibitawan yung rod ko.
Maalon?
Kasi maalon.
Oo.
So, lure muna ako tapos pag medyo napagod, papahinga ako mag-bait.
Kasi yun nga, medyo maalon. Medyo maalon ngayon, no? Look at that. Look at that. Inspiring ron mga kabisdak. Unang hagis. Yun, 3 points. Ito si Pareng J mga kabisdak, sineset up lang yung ano niya. Yung sa hook niya.
Yung line.
Tatlong line, tatlong hook.
Tatlong hook, running hook.
Running hook. Yan.
Let's see.
Bisdak, meron tayong first na huli pero ano siya, Bisdak, undersized fish. So babalik natin to. So parang tiger fish ata to mga kabisdak, no? So nakahuli tayo sa ating <laughs> Alright, so yun na Jack. Eh, babalik ko na to sa dagat mga kabisdak. Kasi yung habol natin dito, ano,
Malalaki.
malalaki, yung gano'n, no?
Alright, yun si paring Ron mga kabisdak, ano na, tapos na siya mag-lure. Plan B na, plan B. Dito.
Try natin to mga kabisdak. Baka dito tayo makachamba.
Di, nakuha na mo ba yung sa'yo, yung video mo?
Oh, wala. Yeah.
Nabidyo mo yung sa'yo?
Oh, kay Ron, konti.
Ay!
Frozen pa?
Oo.
Ito naman kay paring Gio. May kumakagat siya mga kabisdak, pero yun nga parang yung maliliit na isda, yung katulad na no?
Oo.
Kasi yun, meron na. May kumagat. Okay, ito naman si paring Rex mga kabisdak. Pakita muna natin si paring Rex. Sarap mag-fishing dito mga kabisdak. Pre! Pakita lang kita sa vlog. Hi! Hi mga kabisdak, paring Rex. Paring. Ano pre, nakuha mo? <laughs> Alon?
Tubig.
<laughs> So yung ginagawa ni paring Rex na naglulure yan si paring Rex mga kabisdak. Yung itatapon mo lang tapos reel, yun yun. Reel mo uli. And then kung walang
Kailangan yung
kumagat, tapon mo uli. So tingnan natin si paring Rex mga kabisdak. Paano magtapon, you know. So ganun yung setup ni paring Rex mga kabisdak. May fake na parang squid ba, you know. Yan. Tapon mo pre, hagis mo pre. So ganun lang yan.
practice mga kabisdak.
Siguro mga yun, so ganun lang mga kabisdak yung gagawin ni paring Rex. Siguro mga, ang layo ng inabot oh. Siguro mga 15 to 20 minutes maghahagis lang to and then magbe-bait na din to. Mostly kasi mga kabisdak, pag gusto mo mag-lure, unahin mo muna mag-lure, tapos after that, bait bait. Right. Yung dalawa na si paring Jay at si paring Ron. Hopefully meron mga si Kuya Dennis, andun si Kuya Dennis oh. So, lima kami dito mga kabisdak, no. Maganda yung pwesto natin. Alright. So hopefully merong isa sa amin mga kabisdak na makakuha ng malaking isda, no. Nice. <laughs> Kingfish, meron nakahuli mga kabisdak. Laki, nice. Oh!
Son! Son!
Laki. <laughs> Good job.
Dala mo yung flies!
Grabe.
Flies!
Laki niyan pre.
Ah, tsambahan nga.
Galing. Oh.
Ganda.
Nice. At least.
Doon din ako nakahuli nung nakaraan.
Dati. Galing, galing. Oh. Solve na.
Sold na.
Una to, today.
Ha?
Ito yung una mo or solve na.
Oh, first cuts.
Nice.
Okay.
Oh. <laughs> Galing. <laughs> Lagay tayo ng bait mga kabisdak. Ito. Meron tayong tatlong hook, running hook yung tawag nito.
So yung unang hook mga kabisdak, kakabit mo dito sa may ulo. Dito sa may ulo. Yan. Yun mga kabisdak, nakakuha ulit tayo ng ano, ng, yung ang pangalan nito, tiger fish. Kasi parang tiger yung skin. Tinamaan sa ano, mata. <laughs>
Ayos yan, makalima ka niyan, di okay na. <laughs>
Pero ano to, hindi na to. Sa uli natin mga kabisdak kasi ano to, undersize. Alright mga kabisdak, paturo ako kay Ron uli mga kabisdak kasi mas expert si Ron para mas ma... Right. Oh, nasa gitna ng ano talaga, brain.
Tapos ikot natin kahit isa.
Isa. Isang ikot lang.
Ah, kahit isa. Isa, dalawa pwede.
Kasi pag dalawa mga kabisdak, madaling maano, malumuwag, no?
Ah. Okay. Tapos isa side.
Ah, mali yun sa akin.
Okay. Tapos,
Isa uli. Yan, tapos knot mo na dyan mga kabisdak. Oh, yan. Alright. Nice. Alright.
Basta sana makachamba.
So ganito siya mga kabisdak. Thank you, thank you.
Uy.
So, <laughs> you know, Zach, meron dala si Pareng Rex ng breakfast namin. Kuya Dennis, welcome to my vlog.
Hey!
<laughs> Ito mga Zach, isa sa pinakamagaling na <laughs> mag-fishing dito si Kuya Dennis.
Shout out ka. Pinakamagaling na walang huli.
Tsaka ito. Ito yung dalawang original na magagaling na fisherman.
Pinakamagaling walang huli.
Thank you, Pre. May barbecue pa tayo mga kabisdak. Kita nyo. Merry Christmas.
Minicrowave ko pa kaya ako natagalan eh.
<laughs>
<laughs> Matagal yung nilagay kong oras.
Tagal uminit ng microwave. <laughs>
Pinainit ko pa.
Breaking news lang tayo mga kabisdak. So may mga police, mga nagche-check ng ano, ng kung sino yung walang fishing permit. Kami lahat dito mga kabisdak safe naman kasi meron kaming fishing permit ganito.
Wala kang ano? Ticket?
Ganito.
May ticket ka ba pare?
Card. Tsaka yung walang suot ng ganito, yung tawag nito pre, life vest ba to? So itong ano, yun, pakita ko sa inyo, may pulis. Wala, may pulis doon sa, hindi lang tayo lalapit doon kasi bawal mag-video ata. Pero yun, may nahuli na. Yung walang mga suot na ganito, yung ano, safety something. Tsaka kung sino yung ano, check din nila kung sino yung may excess ba sa, may limit kasi mga kabisdak, bawat isda na pwede mong hulihin dito.
Hindi man pupunta yan dyan, mababasa. Hindi pupunta.
So dito nagtatapos yung fishing namin mga kabisdak. Marami kaming huli mga kabisdak. Uwi na kami. Bye, Ron, pre.
Isang balde.
<laughs>
Bigat. Hindi ko maangat.
Saan ba? So time check mga kabisdak. Ano nga yun? 11. 11. 12 noon. Uwi na kami. Dito oh. Meron pa tao dun mga kabisdak. Alright. So ito yung aakyatan natin mga kabisdak pauwi, no? Ito, oh. Ganda, di ba? Alright. Tingnan nyo itong rock formation dito mga kabisdak. Oh. Ang ganda ng rock formation, di ba? You know? Tsaka meron silang ganyan. In case merong mahulog dyan, pwedeng gamitin. Pa-high tide na mga kabisdak, pa-high tide.